Pananaksak sa isang lalaki sa Tondo, Maynila, huli sa CCTV. Sospek at biktima nagtalo umano dahil sa parking. Si Bien Manalo sa detalye.
Sa kuha ng CCTV kagabi ng alas 10, kitang lumabas sa kanto ang dalawang lalaki habang naghahabulan sa Barangay 53 Zone 4 sa Tondo, Manila. Pasakay na sana ng motorsiklo ang nakaputi nang pagsusuntukin pa siya ng isa pang lalaki. Pilit silang inawat ng mga residente pero hindi umubra. Ang mga sumunod na eksena, kitang tumatakbo ang lalaking nakahubad. Naglalakad na ring duguan ng isa sa mga nakipagsapakan matapos umanong masaksak. Mabilis sumakay sa nakaparadang motor ang lalaking nakasaksak para umalis na sana. Pero maya-maya pa'y nagmamadaling tumakbo papabalik ang lalaking nakahubad na unang nakunan kanina. May dala na pala siyang patalim. Dito na niya inundayan ng saksak ang lalaking nakasakay sa motorsiklo. Pilit pa siyang hinabol ng sinaksak pero bigla na lang siyang natumba at bumulagta sa kalsada. Napag-alamang magtatay pala ang lalaking duguan at ang lalaking nakahubad. Posibleng rumesbak siya sa biktima dahil sa sugatan niyang ama. Dead on arrival sa ospital ang biktima na nakilalang si Alejandro Navajas na may dalawang saksak sa kanyang bahaging likuran. Habang nagpapagaling na sa ospital ang tatay ng sospek na may saksak sa tagilirang bahagi. Ayon sa inisyal na investigasyon, nag-ugat ang away sa parking. Kwento naman ng mga rumesponding tanod, sinubukan pa nilang umawat.
Nung akala namin simpleng away lang, nung pupuntahan namin, nakita namin na may duguan na isa kagad. Tapos nung nakita siguro nung anak niya na duguan yung tatay niya, tumakbo din sa kabilang iskinita. Hindi na namin mapigil dahil may hawak na kutsilyo. Kaya nung pag ano, nakalapit kagad doon sa may sinaksak niya kagad yung isang tao.
Hindi residente ng barangay ang biktima at napag-alamang barangay tanod siya sa kabilang barangay. Nagpupunta lang daw ang biktima sa lugar para ipagamot ang biyanang may sakit.
Eh, yung pamilya, eh, biglang tumakbo sa amin para humingi ng tulong dahil yung napatay, eh, isa sa mga team leader namin bilang isang tanod doon sa nakasaksak, kung maaari lang, eh, sumuko ka na. Harapin mo yung kasalanan ginawa mo kasi nakapatay ka na eh. Kawawa naman yung pamilya.
Tinutugis pa rin ang nakatakas na sospek. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.